Hi guys! Dinala ko nga kahapon si Potpot sa talyer. Kasi nung pagka-start ko kahapon, aalis sana kami. Eh biglang nung inon ko yung aircon, lumamig tapos biglang nawala yung lamig. Eh di ko na pinatagal, pinatay ko na agad yung aircon, dinala ko na agad sa Technicars Auto Repair Shop sa tapat ng Riviera Golf and Country Club. Kay Bong, ang aking trusted mechanic. Shout out, Bong! Thank you! So yun, naayos naman. Pero inabot ako ng 5.5 lahat-lahat na kasama pyesa, prion at saka labor. Ang alam ko ang pyesa 3,500 eh. Gastos! Pero okay lang, at least ngayon malamig na, magagamit na daily ngayon, katulad ngayon. Alas 12 ng tanghali. Eh malamig dito sa loob ng kotse. Kaya talaga pagka mga lumang sasakyan, medyo merong gastos din sa maintenance. Kaya ngayon, ito na si Potpot, nasa bahay na. Okay na. Panalo.